Ang inumin ninyo. Yan!
Pwede ko ba mainumin to?
Yes! Oh, yes! Yes! Yan! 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 Yan!
Ay, napag mo ako! Ay, lalakad ako!
Uy, masisira ka kutso mo dyan.
Ano ba? Bilis-bilis mo! Bilis ka. Mauna ka. Sige na, susunod ako. Sige na, lumakad ka na. Bilis. Ay, gusto ko yan. Ano ba? Kuya, pwede bang iwan yung baril mo? Matatakot ako dyan. Iiwan mo dito, dito, dito sa may daanan. Dyan. Balikan natin yan mamaya pagkatapos. Bibilisan mo, ha? Marunong ka ba? Ay, sige. Gusto ko dyan tayo. Dyan tayo. Kukunan natin ng video ang gagawin natin. Excited ka na ba? Ay! Excited na rin ako. Pakita ko, ha?
Pasukin natin.
Ikaw, Bibis, sumayaw ka!
Pasukin.
Ikaw ang jowa ko!
Eh, sayawan mo! Pasukin natin. Pasukin natin. Pasukin natin.
Magaling. Saan ba yung mga kasamahan mo? Gusto ko na.
Ano ba hinihiling niyo kami, ha?
Huwag kayo magalit sa amin kasi dadaan lang naman kami dito. At syempre, may alak kami. Ginagaya namin.
Ay, ay, ay!
Ah, nalasing ka na.
Sabay ka niyo yung biyag dyan! Yan! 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 Yan!
Ano?
Ah, bata!
Yeah! Yan!
Pwede niyo ba pakawalan niyo at kami na lang?
Wag!
Ayos ka, huwag mong ano. Maganda yan.
Ano ka ba yan, ko?
Relax lang, magaganda yan.
Ayoko na!
Saan yung kasamahan niyo?
Huwag kayo magalit sa amin ko. Pakawalan niyo na lang yan. Hindi niyo naman mapakinabangan yan.
Papakinabangan namin yan!
Dito naman kami.
Ayaw! Wag!
Huwag, relax muna kayo. Huwag niyo makialam.
Okay, sige.
Eh, shot!
Yay! Tumahimik ka dyan!
Yeah!
Ay, parang nagbubulungan kayo!
Wala! Sabi namin, sobrang tagal-tagal ng mga kasamahan namin.
Hoy! Salamat!
Sigurado matutuwa kayo pagdating nila.
Tumahimik kayo!
Naku.
Ano ba yung hinihingi niyo sa amin?
1, 2, 3, go!
Gusto ko talaga sila.
Ano mo, Commander?
Galing-galing naman.
Oh. Sabi kami sa mga kababae. Sa'yo ko sa inyo.
Baka marating natin yun.
Hi, Pogi! Pogi!
Langgos!
Kaya yan!
Bakit Bakit Bakit
Akin to! Akin to! Akin to! Akin to!
Akin!
Ay, teka lang.
Ano ba to?
Teka lang. Teka lang. Teka lang.
Ay! Sige, galing na. Oh, kamang yan!
Halika na, Danggos!
Ibigay mo kamang.
Oh, sige!
Wala, sino ba to?
Uy!
Bakit? Ay, ganito! Ano ba to? Sino ba to?
Sige.
Sino ba to?
Ako si Bukay!
Bakla!
Kaya painumin mo!
Commander dito.
Painom ka nga! Inom ka!
Mamaya na.
Ha?
Commander! Ibigay mo na ito, Commander!
Tikim ka na rin!
Sobrang sarap, Commander!
Ano? Oh! Ah, lambot ko din! Sabi kami sa mga babae!
Princess, ang gwapo nila. Ang mga gwapo.
Langgos!
Ang nila, sis.
Yan o! Yan o, maganda to! Ito! Sige yan!
Tayo, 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 tayo.
Sige!
1, 2, 3, go! Tiw, tiw, tiw.
Ah!
Wow, ang saya pala dito, no?
Ang puti-puti ng lahat.
Oo!
Ano ba to?
Siya kami dito.
Ano, Commander?
Bakit?
Bakla!
Nandito kayo sa gubat. Hindi kami sa gubat kasi may mission kami.
Bakit may mga baril kayo?
Pwede kita.
Pwede ba?
Bakit may mga baril sila, sis?
Commander, itago niyo na yung mga baril niyo. Itago niyo na yan!
Sige! Itago mga baril!
Guys!
Itago mga baril, bibe!
May mga baril sila.
Hawakan mo!
Maawa naman kayo!
Yung baril mo, bibe!
Guys! Pwede ba? Itago niyo naman yan.
Yung baril! Itago natin!
May mga baril sila, sis.
Kaya natatakot sila.
Mabayat.
Ah! Sa akin to!
Tayo na.
Yan! Inuman!
Akin na to. Gwapo, akin na to.
Wala na, ubusin na natin para
Sayaw!
Lasing na ako!
Yeah!
Araw!
Ah!
Sarap!
Puti, puti!
Ah, sarap!
Ah! Commander!
Ah!
Ah!
Palabas! Wala. Kasi na. Sige!
Tahimik ka dyan! Ah! Busit nyo!
Sige!
Di ba naman kayo?
Eh, dito na tayo! Magsayahan!
Yeah! Sayaw!
Budos! Ay, dito kayo!
Yeah! Yeah!
Dito! Dito ka sa akin! Dito ka sa akin! Kaya, magsayawan tayo!
Yeah! Sayaw!
1, 2, 3, go! Na, maganda to! Go! Sa'yo na to! Yan na yan! Isayaw! Yan! Yan! Masarap ba?
Lami! Lami!
Nalasing na ako! Hindi nalasing na ako!
Dyan!
Ah!
Ay,
Hello! Ala! Nagipatan na!
Ah!
Ah! Tapos na!
Commander!
Ah!
Tapos na talaga.
Ang sarap talaga!
Laki.
Oh!
Uy, mga sis, sobrang laki talaga.
Ducks ang notes!
Ah! Commander! Pahinga na muna ako dito, Commander!
Na paano to?
Bakit?
Lasing na ako.
Lasing na ikaw?
Parang malayan, Commander.
Bakit mahina to sila?
Ay!
Ay, mga bakla!
Wala! Ikaw!
Gusto ko rin amoy.
Nalasing ka na?
Ah!
Paano yan?
Nalasing na to?
Nalasing na?
Lasing na yan, baka hindi na kaya, sis! Okay pa yan!
Ah! Ako doon!
Okay pa yan!
Wala na, nakatulog na!
Ay!
Ikaw!
Hi, Papa!
Lasing ka na ba?
Halika na nga, sumama ka na sa akin. Para maiuwi kita.
Ah!
Halika na! Ano?
Oh, sige, sige na yan! Ingat kayo!
Uy, paano ba sila dadalhin?
Ah! Mahulog ka dyan, be!
Yeah, hayaan mo na sila.
Pagod ka! Halika!
Uy, bakit bakla ka?
Uy, bilis!
Ah!
Ano ka ba?
Ah! Halika!
Tara! Ay, magdadala ako ng cellphone para makita ng aking ex na may boyfriend akong bago. Okay lang ba?
Sa akin ka lang! Huwag ka na maghanap ng iba.
Siyempre naman!
So tara guys. Hala, baka may tao dito sa daanan. Gusto ko dun sa madamo-damo guys.
Lasing na ako.
Madami ba tao dito?
Ano ba boys? Wala bang makakita sa atin dito?
Lasing na ako. Wala, kami ang bahala.
Ah, wala.
Pre, pagkatapos niyan, sa akin yan ha. Bigay mo sa akin yan.
Ano ka ba? Nandito na ako. Gusto ko ako lang.
Sige na, tara na, tara na.
Ay, naku!
Tara na, tara na.
Gusto ko talaga yan. Halika dito.
Ayan.
Lasing ka na ba?
Oo. Halika.
Tara!
Asan na yung ano mo?
Teka dito, pre. Lasing na ako, pre.
Ayan. Halika. Mag-ano muna tayo.
Tara! Dito lang ba?
Ah, hubad na ako, pre, oh.
Please. Ano ba?
Ikaw hubad ako, pre.
Hoy! Hubad kayo! Hubad!
Ah!
Ayan. Ito bang gusto nyo?
Yan!
Ito ba?
Ah!
Ha? Girl, goodbye! Tara, let's go!
Tara.
Let's go! Let's go!
Tara. Tara. Magkuha pa tayo ng iba, dali.
Buti tayo na. Nakapatay tayo.
Huwag kang magpahalata, sis. Teka lang. Ang baril mo, itago mo na.
Kinabahan ako.
Kinakabahan din ako, sis, pero bahala na. Kailangan makuha natin yung hostage na hindi masayang yung ano natin.
Oo nga. Wait lang.
Tara. Ay, nakakapagod, sis. Talagang hindi kinaya ng mga bandido ang amor natin.
Halika, nagsayahan sila! Dali!
Wala na tayong dalawa na lang. Sige, galing.
Nako, mga commander! Tulog na tulog ang mga kaibigan nyo.
Sis, nakatulog talaga.
Ha?
Nakatulog talaga sila.
Natulog? Bakit?
Sobrang laki talaga ng kargada ba?
Yun. Ah, laki yan.
Ito gusto ko. Ito gusto ko. Bito talaga to.
Ayaw, wag! Yung malaki nakatulog din.
Itago mo yan, itago mo.
Nakatulog din.
Nakatulog yung malaki, hindi kinaya.
Kasi sobrang laki yan.
Kasi hindi kinaya. Oh! Ay, nako.
Oo.
Yes, oh.
Pwede ba? Hingi ng ano? Pwede ba ng baril mo? Yung ganito ba?
Oh.
Yung malaki ba yan?
Oh, pwede. Ano?
Wag!
Ha?
Wag!
Ha?
Wag!
Ito. Ano ka ba? Yan, maganda yan.
Gusto mo?
Ito?
Uy, sis! Huwag kang mag-ano, sis!
Ah? Uy, baka puputok yan.
Uy, sis! Baka ma...
Halika na!
Oo.
Ha?
Uy, ano ba?
Wag, baka barilin tayo.
Ah, hinam ka?
No? Ayoko ng ganyan.
Hoy! Relax!
Wala, nagagalit naman to.
Relax lang! Relax!
Ay, nako, uuwi na lang kami kung
Itago mo yan, itago!
Uuwi na lang
Itago!
ganyan.
siguro kami.
What?
Ay!
Ha? Ha? Relax lang, lasing na kami. Itago kami.
Ano naman kayo?
Hawakan mo!
Ano naman kayo? Wag, ayaw ko.
Ayoko.
Hawakan mo!
Ay, ayoko.
Hawakan mo! Ah, ah, ah.
Hawakan mo na!
Hawakan!
Wag.
Bilis!
Ayaw ko, ayaw ko.
Ikaw!
Ayaw mo?
Wag.
Uy, ano ba to? Ang bigat!
Sige! Sige, iputok mo, iputok mo!
Yun, mahulog ka no. Diyan.
Ha! Ah. Yan, malakas!
Wag, wag, wag. Wag mo.
Relax na.
Ibalik mo! Ibalik mo!
Itago natin ito. Ikaw, subukan mo, baril.
Takot naman.
Uy, yan na.
Ayaw!
Uy.
Bakit?
Ay, nako, dandot.
Bakit siya binigay
Oh, relax lang.
Ay!
Ha?
Ay, nako.
Ha?
Ay, commander mo.
Ay, Diyos ko!
Saan kayo galing? Doon sa kabilang bundok?
Doon, yung pinabundok.
Yan.
Narinig namin yung putok.
Yan.
Commander.
Ay, nako, yung commander mo, pinapaputukan
Pati.
Ay, naku!
kami.
Ha?
Natatakot kami, hoy.
Diyan lang yan.
Ganyan!
Tumigil lang yan, tumigil yan, tumigil yan, tumigil. Tumigil lang yan, tumigil lang yan.
Kami, hoy.
Sige.
Uy! Halika kayo!
Bigyan na tayo.
Salamat sa'yo!
Samahan mo na to, samahan mo muna to doon.
Sino ba ito, Commander?
Samahan mo to. Samahan mo, samahan mo. Kayo naman, kayo.
Maiihi ako eh.
Ah, doon tayo. Isa.
Hindi, doon tayo.
Doon kayo, doon kayo. Doon kayo. Bilis.
Ay, naku, sis.
Yan. Ingat kayo.
Walang daanan dyan. Dito ka dumaan, oh.
Halika na! Bilis! Bilis!
Ano ba?
Walang daanan dito.
Walang daanan dyan.
Dito lang!
Ito ang daanan, oh. Mamaya mahulog ka sa bangin dyan.
Ihi-ihi na talaga ako. Oh.
Yan.
Ito.
Saan?
Wag, wag, dito lang kayo.
Dami nyo.
Dito lang kayo.
Iwan na dito.
Sige na!
Iwan.
Talaga ako.
Marco! Lakaw!
Ikaw, ano ba?
Napakasugwapo mo naman, kuya.
Yan ang gusto ko. Ito gusto ko.
Ito, ito. Ay! Tayo na, kuya. Maiihi na talaga ako. Mauna ka, kuya. Mauna ka. Tayo na.
Ya, wag.
Sige.
Sa'yo.
Oh.
Ano ba yan?
Parang lasing ka na.
Sige.
Sino ba pinakamagwapo dito at
Lasing ka na, kuya.
Ikaw.
pinakamalaki?
Ikaw, dito ka. Next, next. Ano? Samahan mo to.
Nako!
Ikaw.
Gwapo ba yan?
Ah.
Ay!
Yan, samahan nyo.
Saan tayo?
Sige, samahan nyo.
Halika!
Mag-ingat kayo.
Ken?
Bilis!
Single ka ba?
Papakita ko sa'yo.
Single na single.
Ay, ito talaga yung gusto ko. Sige, mauna ka dun tayo sa unahan.
Saan tayo?
Sige, lakad lang. Huwag kayong mag-alala. Kaming bahala sa inyo.
Dito ako, pre!
Ah, dyan kayo. Diyan kayo.
Dito ka, dito ka! Dito ako.
Oo. Humiga kayo. Humiga.
Dito tayo, pre.
Oo, higa kayo. Ilagay mo na lang yung baril mo. Nakakatakot ka naman.
Alisin niyo naman yung baril niyo. May baril ba kayo?
Nakakatakot, sis.
Nakakatakot. Ayoko nga. Ayoko ng ganyan, guys. Hi, boys. Ready ka na ba?
Ready na ako.
Ah!
Tama kayo to, dalawa akin.
Ready, ready na siya, sis.
Oo, sis.
Ah, dalawa akin.
Ready?
Ready ka na ba?
Tara, tara, tara.
Ayos ah! Lasing ako. Ay, ano, dito muna tayo. Dito, magtalikod muna tayo. Yes, dito ka dyan, boss. Dito ka, dito ka, dito ka.
Sila to.
May ano tayo.
Hi!
Tulungan tayo. Dito. Huwag kang makinig! Doon ka! Doon! Iba yung meeting namin.
Ay, ano ba yan? Ano ka?
Doon kayo, may ano na kami. Diyan na kayo.
Pwede papasok sa loob?
Oh, pasok kayo doon!
Tumingin sa baby.
Ah, tingin kayo!
Ano ba yan?
Doon, dito kayo. Okay. Huwag kayo makinig. Oh. Kaibigan. Yeah. Oh, dito muna tayo. Oh. Yeah. Muna tayo. Kaya na doon sila. Ha! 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 Bag. Yeah. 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 Ha? Bilis, dito sa ano. Tingnan, tingnan, tingnan.
Napaka-cute naman ng mga bata dito eh.
Ah, mapiyot yan!
Ang bata!
Ang gwapo. Ano ba to, sis?
Bihag namin yan!
Ha?
Bihag!
Ha? Ay, kuya.
Pipi, hindi yan makipagsalita!
Bakit hindi ito magsalita?
Amang yan, amang pipi!
Tama.
Amang! Amang hindi pa marunong sumalita!
Ay, laki ng tambutso mo ngayon ah.
Yeah, you go! You go! You go yan!
Ah! Diyos ko!
You go!
Uy, sis, sobrang laki ng tambutso.
Uy, Commander!
Ano? Bakit?
Ang cute ng baby!
Oo nga!
Oo nga.
Ano?
Sobrang ganda naman.
Oo, bihag namin yan. Hindi nyo alam. No, anong bihag?
Ay, sis.
Ano po ba yung bihag?
Ubos na ang inumin
Huwag mo na.
Ah,
ninyo?
Yan!
Commander! Pwede ko ba maiuwi to?
Sige! Oh, yeah!
Ah!
Yan! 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 Yan!
Ay, napagwa ko!
Uy.
Lalakad ako!
Uy, masisira tambutso mo dyan.
Halika na.
Ano ba? Bilis-bilis mo! Bilis ka. Mauna ka. Sige na, susunod ako, promise.
Wala na palang ano.
Sige na, lumakad ka na. Bilis. Ay, gusto ko yan. Ano ba? Kuya, pwede bang iwan yung baril mo? Matatakot ako dyan. Iiwan mo dito, dito, dito sa may daanan. Diyan. Balikan natin yan mamaya pagkatapos. Bibilisan mo ha, marunong ka ba? Ah, sige. Gusto ko dyan tayo. Dyan tayo. Kukunan natin ng video ang gagawin natin. Excited ka na ba? Ay! Excited na rin ako. Pakis ako ha.